Yan.
Magandang magandang umaga po uli. Ito, napakalakas talaga ng alon.
Oh guys.
Lipatan na ng mga bangka.
Guys.
Ayan o. Masyado ng alon guys.
Mga kulit niyo guys.
Ayan o, ayan o. Ah, abot talaga.
Ito ang malalanda bang kapapasok.
Lipat namin. Linipat na namin mga bangka namin. Oh. Ayan o. Baka malapit na sa court. Sobrang lakas. Ayan o. Masyado guys. Lalaki. Wala na. Hindi na makalaot. Ayan o.
Video-video ka man.
Hindi na makalaot. Sobrang lakas na talaga.
Guys,
Ay, laki ng alon, oh. Ayan o. Ayan o. Ayan na, abot na dito. Ayan na. Ay, grabe. Ay, ang alon. Ang lakas ng alon guys. Ayan na. Ay, iba, nakataas na lang mga bangka nila. Oh. Over. Iba no, tinanggal na ng mga katig na.
Day, ate nga, tayo na lang
Tinanggal na ng katig na. Sa amin, ha, natanggalin na diretso. Tanggal na naman kahapon eh. Tinanggal na naman, natanggal na naman kahapon ng alon eh. <laughs> Ngayon, tatanggal na diretso talaga, kabilaan. Oh, yung pain namin. Shoutout sa may utang namin sa pain. Oh. Sa, sa utang namin sa gasolina. Ano? Ano, iangat na naman namin konti. Jay, video mo kami. Kaya, ganyan mo lang. Iangat tayo konti. Ano mo? Yan, si Father, nakaganyan ng ano. Kita-kita na lang tayo sa video ba guys. Ay mo.